Morning mga tol, welcome sa aking YouTube channel. Ngayon mga tol, pupunta ako ngayon mga tol sa Gold Cup para mag firing mga tol. Subukan natin mga tol kung tatama pa ako. So mga tol, abangan nyo lang mga tol, pupunta na ako sa Gold Cup ngayon.
2 hours later.
So mga tol, nandito na ako sa Gold Cup ngayon. Mag-umpisa na kami mag-firing. Ito yung mga kasamahan ko mga tol. Yan sila mga tol.
Sabay na ka dili kada buha.
Sir,
Sabay na kailang kwan. Ilang
ito yung Gold Cup Firing Club mga tol. Yan.
A few inches later.
Iatag dito kay Google kwan.
Hindi ko mga
Sige ra sa kalendar napapigil na sulat na
Tungod na ko may pabiting-biting pa man
Sige mo
Wala na.
wala.
32 si Marco ra.
Ay, unsay 32?
Di kinugog di ay kinadi sa dug.
Size lang.
Ha?
Size lang kay.
Dili ka? Sayang kayo. Pag gusto ka tatlo ka magasin. Ay upat.
Chalas?
Kupon.
Ya, wala pa lagi admin.
Kaya no, paabot pa ta dire. Abuton diri to sila.
Hintayon sila. Ah, mag-withdraw na lang siya ko.
Wala magpusil ra ko pa diri. Tutok sa ko.
Withdraw na lang tayo, malitag kaon to.
Dili ka ko ba dito?
Light na nga ba rin? Light na nga ba rin?
Laylay. Ay, pusil mo good yapon depende mo na may sighting ana. Di man dili na sa pusil, sala na sa tao. Kaya naman kung ang prinsipyo pa sa uban, the man behind the gun behind the man. Dili man the gun behind the man. The gun behind the man. Kaya di man mabuto ang pusil kung dili pabuton sa tao. So, nasa tao ang problema, dili sa pusil. Simple mo liko din na din na.
Pero ang kuan sa baril niya, straight na siya kung asa iyang kuan.
Yeah, now gid siya accuracy. Now gid siya per kuha niya na accuracy.
Ina ko kay mo, ana siya ang bala.
Sa kalayoon. Depende sa meters.
Pag nga na, straight na.
Mga ina na short range kani oh, accurate na 10 meters na eh. Para sa mga M16, na sila yung mga meters nga mo paana siya depende sa target.
Di mo.
So dito na po ka mag-adjust.
Kung makuha mo ng isa kay nga na, pwede na ka mag-shoot-shoot.
Diretso diretso na oh, basta ang imo ang sight dito lang ka steady sa sight. Ayaw bago-bago imong sight, di ko magbago imong sight, lahi na pud ang tama. Kung asa ka nag-first of sight, kung asa maglapag gikan pabuto, boom. Kung asa maglapag ay nagsilipa dito lang ka sa sight steady.
Isa daw.
Isa. Isa ko, diri ka dapat. Video ako.
Dili ka dapat ako kay hayag dili.
Diri, diri ka na.
Ay, kinsa ni?
Ah, ano sunod? Kami na? Oo.
Dire ah.
A few moments later.
Ito yung perfect shooter. More practice pa guys. Ito na yung resulta sa matagal na hindi nakaano ng baril. Paputok.